Ang halaga ng baka nito ay one hundred five thousand Calatagan. Ang tangkad, magandang ganador. Junior balls, may wings. Yun naman naman ang ganda nitong isang ito. Ayan, maganda oh. Tingnan mo, maganda. Quality. Ah, Brahman. Ah, ganda oh. Six, seventy-three thousand five hundred ang baka nito.
Quality, Kuya,
May mga tagpayo pa.
ito ibibigay ko sa inyo na malapit ang dalawa.
What's up guys? Good morning! Good morning po. Ngayon po ay September six, twenty twenty-four. Andito na naman po tayo ngayon sa Padre Garcia Livestock Auction Market. So magkakanvas tayo uli guys ng presyo dito sa, sa livestock. Ngayon po ay unang Biyernes ng buwan ng Setyembre. So ayan, uh, tingnan natin sa uh, unang linggo ng Setyembre kung magkano na ba ang mga presyohan ng mga livestock dito. So reminders guys, yung mga binibigay namin na mga presyohan, yung po ay estimated prices lamang. Kayo kung gusto nyo po bumili, kayo na po bahala ang magtawad doon sa mismong seller ng baka. So yung mga tinatanong namin, yung mga estimated prices lamang yon. So kung gusto nyo po bumili, punta lang po kayo dito sa Padre Garcia Livestock Auction Market. So tara guys, uh, bababa na tayo. Tayo ay magtatanong-tanong na ng mga presyohan. Ayan. Mukhang nakatali pa. five thirty pa lang ng umaga guys. Kaya na medyo nakatali pa yung ibang mga baka sa tagiliran. Gawa ng wala pa gaano mga buyers. Ayan, tini itong nandyan, no. Ayan, napaka ano ng pasong. Tayong-tayo ang pasong niyan, no. Tingnan nyo, napakalaki ng pasong, napakagandang baka. Ayan. So wala pa gaano mga buyers, kaya yung mga baka ay nakatali pa sa mga release sa gilid. Ayan. Madalang-dalang pa yung nasa gitna. Karamihan ay nasa tagiliran pa ang mga nakatali pa. So maya-maya lamang ay nasa gitna na yung mga yan pagdating ng mga buyers. So tara guys, tayo ay magtatanong-tanong ng presyo. Sana lahat ng mga pagtanungan natin ay masagot tayo. Kasi minsan mayroon po tayong uh, natatanong na hindi, hindi tayo sinasagot. So okay lang yon kung hindi nila sinasabi ang kanilang presyo. Kasi may, baka may sarili silang mga dahilan. So tara, let's go tayo sa loob ng bakahan. Ayan. Iba ay ano. Ito, napakagandang baka. What is that? Magkano? So ito, one hundred five thousand. Napakaganda. Bakang Calatagan. Ayun. Ang halaga ng baka nito ay one hundred five thousand. Calatagan. Oh, sama ng tingin. Ang tangkad. Magandang ganador. Ayan.
one hundred five thousand ang bakang ito. Ayan. Yan naman naman tangkad, oh. Matangkad pa sa iyo ang baka mo. Ayan. one hundred five thousand ang baka ni Sir, bakang Calatagan. Eh, ito, eh, ilan na lang ang malalaki dito. Ayan, bakang Calatagan. Tayo natin si Sir kung magkano. Sir, good morning. Magkano po presyo ng baka niyo?
one oh five.
Ah, ang bawat one hundred five thousand ang bakang ito. Ayan. Ganda, oh. Ang taba. Bakang Calatagan. Baka ni Sir Noli na taga Calatagan. Ayan. one hundred five ang presyo ng baka. Kaya naman ng mga puwetan, kayang-kaya pang ilaki. one hundred five. Pwede gawing ganador. Talagang ganador rin ang kanilang dala.
Ay, nakakasama niya eh.
Ayan, ganador. Ito, maganda rin klase. Ayan. So yung baka na ito, mahigit seventy-five thousand ang presyo. Ganadorin. Mahigit seventy-five thousand ang presyo. So, iilan lang ang mga malalaki dito ngayon. Ayan. So, ilan lang ang ating maitanong na mga malalaki. Ito mga, ito junior ball. Ito junior balls. Ayan. Napaka laki ng junior balls. Junior, junior balls na siya, oh. Ayan. Ito, tingnan mo ang lahi nito. Napakagandang lahi. Ayan, tanong namin magkano ng presyo. Kaya, magkano presyo ng bakang dalawa?
one thirty-five ko lang binibigay sa akin ng
one hundred thirty-five thousand, dalawang baka na.
dalawang baka.
Oh, one hundred thirty-five thousand, dalawang baka.
Baka J P.
J P. Bakang J P. Ayan. one hundred thirty-five, dalawa. Ganadurin. Ayan, medyo bata pa ito.
May Koreano re.
Ayan.
Koreano. Baka Koreano.
Ito, ito, maganda rin. Ayan. Junior Balls. May wings uli ang kanyang tenga. Merong mga, ayan, oh, tenga niya. Kita maganda ang katawan nitong, ano na ito. Itong toretihan na ito. Junior Balls. So, ayan. Ayan. Tingnan naman naman ang ganda nitong isang ito. Ayan, maganda, oh. Tingnan mo, maganda. Napaganda.
Kaya magkano yung ganyan? Higit anim na po. Make it sixty thousand. Ang ganda naman, oh. Ano mo naman tainga niya, oh. Quality torete. Make it sixty thousand. Ayan. Maraming nagkakagusto. Maraming magkakagusto sa bakang ito. Ayan. Tignan mo ng puwet. Maganda. So, ang fixed price nito ay sixty-eight thousand. Napakaganda naman ng katawan. Tignan mo naman ang kanyang tainga. Oh. Quality. Ah. Brahman.
May hiling tayo nga, may hiling na dalawa.
Oo. May, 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 may wings.
May wings.
May wings. Ayan. May wings ang kanyang tainga. Kapag malahi ang baka, ayan, napakaganda. May wings. Super quality. Santorete. Galing Calatagan, ano? Galing Calatagan, Lemery. Ito kay Kuya Kulay Brown. Ayan. Tanong natin. Kuya, good morning. Magkano presyo baka mo?
Naninipa yan?
Ano, ninipa po?
Bakit masipa? Saya pa.
Kano po? sixty-two five. sixty-two thousand five hundred. Ayan. Mataba. Matabang baka. sixty-two thousand five hundred. Kulay brown. Si Kuya. O kanina nandun ka sa kambingan. Magkano pala si baka mo?
Anim na po, babawasan.
sixty thousand. May bawas pa ang bakang ito. Malahing baka. sixty thousand. Ayan. Ang ganda oh. sixty thousand ang bakang ito. Malahi. Ito, may higit fifty thousand. Yung bakang ito. Ayan, wala sungay. May higit fifty thousand.
Wala ng papa.
So, ibig sabihin, merong helmet, helmet daw ang baka, ang kanyang, ang ulo ng kanyang baka. Ayan. Ayan, maganda. Ayan, magkano yan? fifty-eight thousand. Ayan, pricey din. fifty-eight thousand ang isa. Toretihan pa lang to, galing Calatagan. Lemery Calatagan, fifty-eight thousand. Para yung sinasabi nila yung parang may helmet ang ulo. Ayan. fifty-eight thousand yung mabait na baka. Ayan. Parang may helmet daw ang ulo niya. Eh, napakaganda ng ulo noo. Ayan. Ayan.
Magkano ka, Utera? Magkano?
So, ito, dalawang magagandang toretehan. Ayan.
Ito yung buyer. Mayroon tayong buyer na nakita. Ayan.
Mabait yung to! Kahit lamas-lamasin mo ito.
So, ayun. Umalis yung buyer. Ito yung you know, gusto nila yung dalawang torete na itong magaganda. Ah, tanungin natin kung magkano ang presyo ng baka. Kuya, magkano presyo baka to? Magkano? sixty? So, sixty thousand ang bawat isa. Grabe ang presyo ngayon ng mga baka, oh. sixty thousand ang torotehan. Galing saan yan? Galing saan? Galing saan po ang inyong baka?
Ano?
Norte? Calatagan?
Oh, Calatagan.
Galing Calatagan. Ayan. Galing Calatagan pala ito kay sir. Ito din. Ayan.
Ano sabi niya?
Magkano yun, sir?
seventy-three five.
seventy-three thousand five hundred ang baka ni sir. Bakang Calatagan. seventy-three thousand five hundred ang bawat isa. So, tingnan natin yung isa. Ayan. Ito, ito, ito. Ayan. Maganda rin ito. Mahabang katawan. seventy-three thousand five hundred. Bakang Calatagan. Ayan.
An, bossing, mamili. Mamili, mamili.
Ayan. Ayan ang puwitan ng dalawang seventy-three thousand five hundred na bawat isa. Ito ko, kuya, nakabili na. Ayan. Sir, magkano ba pagkabili niya? Magkano ba pagkabili?
Mahigit na kwarta.
Mahigit forty thousand nabili ni sir. Iiwi, iiwi na. Alaga niyo po.
Bibili pa ho din eh.
Ay, pagbibili pa. Eh, bebenta ni sir. Tanghali na po kayo. Oo. forty thousand mahigit ang binibenta pa lang ni sir. forty thousand mahigit ang ano. Bagay ko, kung kararating lang pala ni sir at ibebenta pala itong baka niya. Sana ito'y mabili. Ayan. Santorete. Ito naman ay isang inahin. Ayan. Nabi, nabili ni siguro, napakamalaking inahin ito. Ang tangkad. Ay, tingnan nyo naman.
Dala na.
Magkano pagkabili, sir?
fifty-five to, Big Mama.
fifty-five thousand? Ay, mura. fifty-five thousand, Big Mama. Ayan na. Parang buntis pa, malaki ang tiyan. fifty-five thousand. Ayan. Malahi, matangkad na inahin. Ayan. Napakalaking inahin ito. Ito kay sir, Ayan, para na naantok na yung baka mo.
Baka kalahati laang. Alay. Ikakalahati. Ikakalahati ang kubiyak lang.
Eh, magkano yung presyo ng baka mo? Magkano presyo?
one seventy-five.
Ah, bumili ng isang dalawang maliit eh.
one fifty.
one fifty?
Dalawahan.
Dalawa? one hundred fifty, dalawa. Galing saan yung baka mo? Galing saan?
Baka Calatagan.
Bakang Calatagan. Ayan. one hundred fifty thousand, dalawang baka. Ayan, matataba.
Bait.
Mga inaantok na. Bak oh, inaantok na yung baka mo. <laughs> one hundred fifty dalawa.
Isang malaking ina, bilhin niyo.
So, ito yung isa sa one fifty. Ayan ang kanyang mga tagiliran. Ayan. Yung kanyang hulihan. one hundred fifty dalawa. So, ito, may tiratuhan pa. Ito sila, sila sir. Ayan. So, ayun. Titining nila kung baka.
Wala problema.
Check-check nila yung baka.
Bakit ito klase?
Uh, so, ito, yung tinuturo pala nila kanina. Itong dalawang baka ngayon. R A Livestock ang kanilang itinuro pala kanina. Ayan. So, ito yung baka na ito ay tinatrato. sixty mahigit ang isa. Ayan.
Boss, itong dalawang ito, ipadadalwa ko sa inyo.
Ayan. Ayan, kapag kita kasi nila na uh, bibili ka talaga, lahat na lang na baka ay pinaparada sa iyong harapan. Magagandang turete naman ang pinaparada sa harapan ng buyer.
Akin na naman.
Nag-aalok ko sa akin, hindi ako sa inyo, ano kayo. Kasi ako hindi nag-aalok kami mga ngagagawa.
Arin pinibigay.
Kala pa sa sparring ko, ay hindi kayo lumagay, mahal, mahal. Mahal, mahal. Hindi kayo lumagay, kung kayo karadure. Ay, nag-aalok, ay siguro, alam nga natin pigilan, tayo nag-aalok, ay di.
Nag-alok din ho ako. Hindi kayo sa halaga ko.
Kuya! Kuya!
Mga quality are quality ako.
Kuya!
May mga tagtayo Napakalapit na presyo ko na rin.
Ito ibibigay ko sa inyo na malapit ang dalawa.
Hindi ko na inilayaw.
Arin dalawang magagandang tao, malalahing tao. Ibibigay ko sa inyo na malapit. Baka menos lang kayo. Oo! Itong dalawang magagandang tao.
Magaganda, magaganda.
Itong malalahing tao.
Maganda pagpiliin muna ninyo.
Ang halaga ko ito twenty.
Pila, pila.
Babawasan.
Yung may halaga.
Halaga. Hindi kayo matatakot.
Kaya
Tayo na may wala tayo sa S M.
Eh, hindi isang daan ang babawasin dyan, libo rin. Hindi pa isang daan ang kulang niya.
So, ito, tinatrato nila ang dalawang baka.
Malinis kayo sa opisina. Sasagutin ko na inyong gasto sa opisina.
Calatagan tao.
Pila na kayo ako.
Mga Calatagan tao.
Hindi naman masama tumawad kung kakayanin. Eh, di arigay, arigay tas.
Kung kakayanin niyo, hindi naman masama tumawad.
Kung kaya lang ninyo. Tama, nasa sa inyo ang inyo, nasa amin, nasa amin amin.
Arigay, baka ibibigay ng Jace. Ano tayo baka kakayanin,
Kayo, kayo nasa maganda diyan.
Pag-aralan ninyo.
ibibigay ka rin ng Jace.
Ay di, pag kung sila tatawad, di mapapag-usapan.
Pag pag ibibigay kayo ng Diyos, payo ko lang. Sige, Diyos po ka.
Baka ibibigay.
Miskin di makabili.
Hihingi lang kami ng pagkain.
Nakabili na rin kami.
Sasagutin ko na inyo ko ha, sa
Kahit
Ayaw daw.
opisina.
kami umuwi na, nakabili na eh.
Oh, bago kayo tatawad yung kursunada ninyo.
Kaya nga sabi ko, huwag tatawaran.
Kaya nga kami dinaing eh.
<laughs> Oo.
Dahil baka kayo mamaya tatawad bago hindi kursunada.
Arin dalawang aray.
Maibigay eh, ay siya.
Ano ta, ayo, wag ka, wag naman kayo magagalit sa
Busay, inyo sila sila.
Bernay, napakalapit na ng presyo na rin.
akin, ano ha? Dahil pagka binigay at kayo yung tumawad, eh, mas kukuhanin.
Lalo na ang ikaw.
Bago hindi ang isa sa inyo, hindi.
Kaya nga kami dinaing ni tumawar.
Hmm, tama.
Oo, tama ho.
Kuya, kuya kami, kuya, may paikita
Huwag ko kayo tatawad ang hindi ko sinata.
Kaya huwag kayo tatawad yung kursunada, mahirap palagayin ko kursunada.
ang May meron niya sa amin yan, boy.
Kaya nga kami dinaing ni tumawar.
Oh, ano naman ang inyong pagtuwa yan, dalawa yan.
Oh, hindi kayo.
Kaya naman dalawa yan.
Kahit yung mahal-mahal na kaunti, eh, ganyan ikaw din.
Ay, magkano garay?
Ayun ang may halaga ko lang. Siyempre, bata rin nag-aalok din. Eh, kaya kaya ko sa inyo.
O tayo kung sakali pag-aaralan sa Diyos. Pag-aaralan pa rin.
Magkatawag din niya, busing.
Hindi, kung tatanungin ko si boss, kung pag-aaral namin sa Diyos ko, ibibigay ka ta. Sa bagay, wala mo masama
Ay, lugay.
Wala naman eh, halaga lang.
mag-bente. Oo, halaga lang naman yon. Ay, kung ibibigay, pag-aaral namin sa Diyos kung
Ano, kursunada niyo?
Abo si Utol.
kaya. Pag-aaral namin sa Diyos kung kaya.
Pag-aralan ninyo.
Kaya hindi magaganda nga ulan.
Pag-aaralan namin sa Diyos ito kung kaya.
Basta, basta,
Pag-aralan ninyo.
Oo.
Atin yung
bago kayo tatawid yung kursunada, pag-aralin niyo.
Pag-aaralan. Pero hindi pa ha?
Babawasan ko pa.
Hindi pa kami natawad.
Ah.
Pag-aralin niyo.
Pag-aaralan pa. Sabi ko sa inyo, pag-aaralan pa yan.
Ah, ah, ah. Kasi wala namang problema.
Hmm.
Eh, kung ano yung panig ko yun ang kaya.
Magagandang klase.
Ah, sige. Atin na lang natin.
Ng puro Calatagan.
Pero pag may diferensya, kawawa.
Tama. Magagawa pang gana daw. Yari ng baka.
Aray, tingnan ninyo. Mura nga naman na rin.
Okay. Bakit tayo niya? Lahat kayo pwedeng paki.
Paglalaka ng baka, kitang-kita naman.
Napakamura na yan!
Ay.
Kano kayo tinawag isa?
Ilalalo ko pa
Boss,
Ari, ikaw ba talaga may-ari?
Aray, kabas kayo. Utol, utol, niya ka.
Kaya rin na rin. Pag-aaralan sa sabay hindi naman sa sabi ko talaga sa sabay hindi mataas.
Ah. Ay, buwas si Sinto di City.
Okay, magkano naman ang inyo?
Ito, yung nasa Jess.
Hindi kami makakatawad.
Ah, nasi pati yan, nasi pa, nasi pa.
Pinakamalapit na.
Yan man yung ganyan lang. Ay, hanggang hanggang binib.
Ito, bossing, pamarsin nyo.
Hindi na.
Ah, wala naman tigil mga forty.
Walang kursunada. Mga kayo, di kayo binibigay ko.
Hindi, isang malaki, isang maliit.
Paparisan.
Papariso pong pera ninyo.
Oo nga, parisan.
Ari kay Tia magaraga si Jessa.
Ano po natin sa dalawang aray?
Kumuha ka isa.
Kahit alay,
Kahit alay.
Ari, ari, tatay na, huwag naman kayo magagalit. Ay, ari kayo kursunada ninyo.
Bo!
Para lalo, para mawag maabala ang tao.
Hindi nga, wala nga. Wala nga kursunada, wala.
Ano, huwag naman ako kayo magkakawit tayo. Para, para huwag maabala ang
Wala.
Magkano sa kaya ninyo?
tao. Naghahanap.
Wala, wala nga kursunada. Wala nga
O yun.
Ayun, kita pa oh.
gagawin.
Mga kursunada ka
Salamat.
Kaya nga hindi ako natarada, wala nga kursunada.
makakakayag. Manipa ka na. Ano, maabala na maabala. Ano?
Salamat, salamat.
Wala naman nga kursunada eh. Eh, kako, huwag kang tatawag dyan, hindi wala
Wala nga kursunada.
Ay, kakoy, Mamay char, kakoy kayo may baba, may pira din.
kursunada nga.
Ay, magaganda doon naman kayo, magaganda may. Ay, hindi na kayo lumaki. Kahit medyo mahal-mahal.
Napakaganda, oh. Mura-mura ito.
Eh, kaya na doon naman yung